Ang init mga kaprobinsya. Magtingin ako dito ng puso ng saging dahil aulamin namin. So may nakita tayo dito malaking saging oh. Ayun mga kaprobinsya oh, saging. Malapit nang mamunga yung mga sitaw dito. Bayabas! Walang mga ano, walang bunga.
Yun. Hindi.
San?
Ang dami po. Kain ng ibon ay.
May puso naman dito mga kaprobinsya, nakikita nyo no.
Kinain ng ibon.
Yun oh. Maliit. Maliit lang. Wala na tayong makukuha doon pag binalatan. Saan daw? Naka, saan meron?
Ayun, kinain ng ibon.
Saan? Saan?
No.
Ay sayang ano.
Tsaka yung nasa kabila.
Saging oh, mga kaprobinsya oh.
Kinain ng ibon.
Nalimutan ng tibain.
Hindi ito sila.
Kinain na ng ibon.
Kahit walang kahoy din ito. Kahoy din.
Ito mga kaprobinsya, saging na lang kukunin natin.
Kunyari nangahoy tayo.
Ay no, saging. Kunin natin yan.
Wala na pagilid mo. Ako ah. Oh, dali.
Bigat!
Hindi ko nakunan yun.
Tikpa tayong tamay sa ulo.
Oh, kunin ko yun. Piling-piling ah. Para silid sa sako. Umuwi na yata. Naliguan mo yun mamaya. Ah, dali na natin lahat? Walang pulo-pulo.
Walang puso eh.
Oh, sabi dyan lang.
Ha?
Nasaan na? Oh, dinaan ng karabaw to.
Tama na. Tara.
Dahil wala kami makita mga kaprobinsya ang ano ay uh, ganap sana kami ng puso ng saging. Ito, saging na lang yung aming kinuha. Pagpasensyahan nyo na yung paligid ko. Ayun, ang dumi din sa bahay. Kasi kanina ay nagagamas tayo din sa bundok. Ayan. Diyan ko nga pala balak maglagay ka probinsya ng kubo sa taas. Nakikita nyo yung taas na yan, yan. Tapos nandun yung maliit na puno ng niyog na gagawa natin o pagkukunan natin ng tuba. So intindihin ko lang muna rin ang aming pagkain. Ito, ito ang ulamin namin ngayon. Tatlo.
Hindi ko pang nagagulay ka na. Nanay ni nanay.
Ito mga kaprobinsya yung gugulayin namin. Oh. Yan, konti lang. Baka hindi maubos. Yan mga kaprobinsya yung aso ni Rowie namin. Tapos sila yung agulay namin ay. Ayan, agulay namin. Oh. Cubes cubes na saging. So maghanap pa tayo ng panlahok dyan. Merong niyog-niyog kaprobinsya din. Oh, may talbos. Alawag natin sa saging. Kukuha. Ayan mga kaprobinsya, gulay din to. Oh. Ang tingin nila dito damo, pero ginugulay ito. Ihahalo natin sa gulay na saging. Gulay na niyog-niyog mga kaprobinsya. Ayan, ganito yung paggulay niyan. Ay, iwan mo yung, yung paklang. Kunin mo lang yung dahon. Tana. Ayan o. Madagta.
Ano karami?
Pati lang. Yan, sinalang natin yung ating siniroy. O, pakuluan natin sa unang gata. Lagyan natin iring bawang. Sama na natin luya. Pauna dahil luya, mali daw ako. Yan, sama-sama na lahat yan. Mikos-mikos na yan. Lagay na rin natin yung saging. O, kuha na yung ano. Yan, sinama na natin saging. Ay, ulam na to. Mm. Ulam na ito mga kaprobinsya. Ayan o, dalit ng ating gatong. Ayan, halo-haluin ulit natin. Sumasayaw pa yung kaldero. Sama natin yung ginayumos nating dahon. Ayan o, mikos-mikos na yan dyan.
Yan rin naman yung ating siniroy. Ayan na.
Ano ginagawa mo?
Panghimagas natin pagkakain natin ng tanghalian. Lagyan na natin kaprobinsya yung tuyo. O, lagyan natin ng tuyo para masarap.
Bago adugaan pa yan. Yung cellphone mo, nakalimutan.
Uh, eh, ano pala kung tapos pampalasa. Ayan, karaniwang ginagamit. Nor. Naku naman, inabutan pa tayo ng ulan. Oh, umuulan mga kaprobinsya. Ayun oh, mga kaprobinsya, oh, nakulo na oh. Unang gata pa lang yan, apalagputin pa natin. Lagyan natin yung pangalawang gata mamaya. <clears throat> Ayan. Tikman natin. Ayos. Masarap. Lagyan natin pangalawang gata.
Ba't nauugab mo?
Ng pangalawang gata. Lagay natin yung pangalawang gata. Ayan oh, lalong malapot ito. Siyempre lalong masarap. Okay, lagyan natin ng konting asukal. Tapos haluin natin. Ayan, pakuloy lang natin. Okay na yan. Ulam na ito mga kaprobinsya. Pinakamasarap dyan dahil may tuyong kasama yan. Ayun, luto na mga kaprobinsya. Luto na mga kaprobinsya. Ito yung uh, gulay natin saging. Tapos yung piniritong saging po natin. Tapos may ulam pa tayo na galing sa kapitbahay. Kagandahan sa probinsya, may namimigay talaga ng ulam kapag mapagbigay ka din. So ayan na, kain na tayo mga kaprobinsya.
At dahil kaprobinsya nakaabot ka sa dulo ng aking video, hinihiling ko sana na i-share mo din ang video na ito para mapanood ng iba pa nating mga kaprobinsya.